Kakanin ko para sa'yo.
Ang inakyatan mo.
Taas na eh. Ayun na to.
Mataas, mataas.
Ayos. Hindi ko na kaya to. Ay. Sana ito?
Taas na eh. Talbot ako dito.
Taas. Siguro taas.
Mataas pare. Oh. Pakita mo, lumayo ko na. Sobrang taas oh.
Uy, tatalo na ako. Ay. Ay, ay,
Oh. Oh.
Tutay na.
Oh, what's up mga kamigo?
Hi guys, na. Dito na kami guys.
Kami mamumundok muna habang
Kuya, hindi kaya yan umangat?
Guys, dito tayo guys.
Habang walang laot tayo mga kamigo.
Kuya, dito na ako.
Guys,
Ay, ba, tayo na may punong-puno.
sa likod na kami, sa likod kami guys.
Ayan, ating mga kamigo.
Hindi na.
Oh,
Pasa pa isa. Ay, si Kwan pa.
Wala na.
Dito, dito.
Dito si Kompa. May isa pa doon sa kwan.
Isa pa.
Mamumundok muna kami mga kamigo. Dito kami sa Catanduanes. Ayan, kung napapansin nyo mga kamigo. Ayan. Dito kami sa Catanduanes na kung saan kami nagtambay muna. Shout out sa mga bata.
Diretso na.
Oh, hi kayo sa vlog.
Aba, baka tayo tumagilid na naman.
Hindi, pwede naman dito pwede.
Ayan,
Ay, may isasama pa? Oo. Babalik na tayo. Para sigurado.
Bababa ako.
Ay, kami mumura muna mga kamigo. Shoutout nga pala sa aking mga solid subscriber at sa aking mga silent viewers. Shoutout. Ayun, on the way na kami sa
Kita mo naman kami lahat.
ating mga kamigo.
Hi guys.
Yan, may bayan. Hi guys.
Babalik ka na, babalik ka na.
Ah,
Yan. Oh, wala ko saan. Ay, baka boy. Tira, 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 betul. Ano, sino pa yun? Ayun na.
Ako tuloy.
Oo. Sa pa yan, dalawa, sa hindi, pag yung may mga iba sa kaya, di mo na ako na.
Lalakad kami.
Di sa akin ko.
Ayan, napakaganda ng kalsada dito sa Catanduanes mga
Oh my God! Wow!
kamigo.
Shout out sa mga Catanduanes. Napakaganda ng inyong kalsada.
Sana all.
Napakalawak at napakalinis. Mga kamigo, ito pala elementary. Ganda ng school, ah. Maganda. Mga kamigo. Shout out nga pala kay Princess Maria at Caviteño Farmers. Pasuporta ako ng kanilang YouTube channel at pasupport din na ako ng aking FB page. Ayan, ChrismarTV nga pala. Huwag niyo kalimutan i-follow sa aking FB page. Abarukbok. <laughs> Oh, napakaganda na. Ayan, shoutout nga pala sa aking mga kababayan dyan sa Cavinti, Naujan, Quezon. Ayan, shoutout. Shoutout. Ah, ginagawa yung kalsada, oh. Ito may vlog. Ayun, napakasipag ng mga construction kahit napakainit. Talagang porsigido sila magtrabaho. Kahit napakainit. Mga kamigo. Uy! <laughs> Maestro. Mundok muna kayo, mamundok. Habang kami tambay, mga kamigo. Tambay kami, papalaman ng buya. Dahil wala pa yung laman ng aming payaw o buya.
Bye guys! Kami po ay paangat na!
Ayan na, oh.
Ayan, paahon yan mga kamigo.
Guys!
Ayan mga kamigo.
Ay!
Paahon na kami.
Oh, guys! Guys, may
Video pare. Okay ba ako ulit pa pahon o pahon?
Ahon na mga kamigo.
Napakaangas! Ay! Guys, guys, ayan na guys!
Grabe niyugan, guys.
Ay, guys!
Grabe niyugan, guys.
Napakadaming ng niyugan dito mga
Yugin, guys!
Yan na, yan na.
kamigo.
Ako na.
Ayan, ayan na!
Oh, ito pala sa
Oo. Eh, pakita yung niyugan!
Pakalayo pala ng
Pakita mo niyugan! Pakita mo niyugan!
Dito na lang, kuya.
Ito na, ito na. Ito na kuya, sobra na. Ito na, ito na.
sobra-sobra na.
No, andiyan sa patag no.
Yan o, dito.
Ayan, mamumundok muna kami mga kamigo.
Yeah.
Ayan, shout out kay kuya. Salamat kuya.
Yeah, papunta dyan oh, not dyan. Mayari na ninyo.
Hindi ta mga babalikan ko pa
Mayari mo.
Kuya Ray muna.
sila. Magkano pa?
Aba na ba na, tuloy yung bayad. Pagparigbod na mo. Kuya, pan. Aba na ba na.
Kaya kaya.
Hey! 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 Dito ba dito? Guys!
Shout out! Shout out sa mahal ko.
Dito kayo, dito! Dito kamundukan!
Wala pong signal kami.
Guys! Oh guys! Oh, oh guys!
Pasensya na.
Oh! Oh guys! Oh!
Pasensya na mga sa aking mga
Magbubuko lang.
Pupunta kami sa Batang Quiapo.
mahal sa buhay. Ito, enjoy lang, ini-enjoy ko lang aking pagbablog kahit napakalayo sa inyo.
Enjoy lang. Oo. Enjoy lang oh. Pare. Enjoy lang oh.
Pupunta sila dito. Pupunta pa lang, hindi pa pala sila nakakapunta dito.
Oh my God!
Ayun, pasakad na kami, pabundok na kami mga kamigo.
Oh no!
Yung niyugan ko, guys.
Pupunta muna kami sa asinda ni Remart Celestino.
Oh my God! Wow!
Ayun, shoutout kay lalo na lalo na kay Mais Oreo.
Yung mga nakikita nyo yan. Yung lahat ng nakikita nyo, hindi sa atin yan.
Gago! <laughs>
Pero ako sa iyo lang.
Ah! Gonggong! Guys, pakita mo kalabaw.
Ito po, yan po yung kalabaw. Pambansang hayop natin yan.
Oo.
Yan po yun, malaking tulong sa atin.
Na. Oo.
Shout out sa'yo.
Ayan po, yung kalabaw.
Hi ka, hi.
Ah, si Karabs!
<laughs>
Nandiyan na po si Karabs. Ay, dilig ni Karabs. Yan, putang ina si Kaido. Ako na naman.
Ayun,
Ito po yung kay Celestino na
wala dito signal mga kamigo.
Ano? Ano yan? Ano yan?
Pero may piso wifi dito.
Bata.
May upload din natin to.
Ah, ayos pala ito. Ano?
Oh.
Oh. Oh, tignan nyo.
Ayan.
Oh.
Ayan, mga kamigo.
Talaga tayo nagkakano.
guys, shout out kay Busing Kaido. Sa buwang aakyat.
Putang ina, hayop.
Ayan, mga kamigo. Ay, pasakad na sa hacienda ni Raymart Celestino. <laughs> Sa kanyang farm. <laughs>
Po yung niyugan.
Hello.
Parang walang mga bunga.
Lugon man itong niyugan mo. Ay, jacket mahal mo ka to eh.
Si Kaido po guys ang
Shout out.
Guys!
Sa mahal ko, pasensya na, walang signal.
Guys, ako akit guys.
Hindi na ako nakapaalam sa'yo.
Guys, akit ako guys.
Ay, ate mga opisyales oh.
Boss JC, siya po ang akit.
Ayan, ah. Opisyales ng mga bunso.
Sabi ko bumili tayo ng gatas.
Ay, pag yan ang kasama mo.
<laughs> Mapasabit ka na lalo sa manukan. <laughs> Bibisita yan sa mga farm.
Kailan sana kami ng gatas eh.
22 ka. At nakakupra. 22 si Iking Celestino at nakakakupra.
Larga, larga.
Larga.
Yeah. Yeah.
Tayo, Tio. Ang gilo.
Nagbili kami eh. Ng ulam.
Ayan. Ito.
Ito.
Ito yun oh.
Pulahan.
Ito pa rin. Huwag na tayo lalayo.
Diyan sa loob, diyan sa loob.
Eh, aba, mahal ang kilo ng kopra ngayon.
Kaya ba kasi Kuya Iking ay nagko na.
Aba, mahal ang ng kopra.
Nagpaka-ice cream kahapon.
Sa pupuntahan ay kami.
Ngayon lang kayo na nakadating. Basta si Oreo.
Oreo Celestino. Sabi ko ayoko nga sumama at traffic.
Mahirap ba to? Di ba tayo sasanay?
Ige.
Ayan.
Inaantay ka namin doon at nagluto ako doon ng tinola.
Sana all.
Hindi. Hindi man tinola yon. Kaya na eh. <laughs> Minalanggo yan. <laughs> Na manok.
Ay, ito pala, oh, maganda pa, no? Ay, no, yung green. Ang sarap itong pula.
Oh, may mga pinyang walang bunga mga kamigo. Sasakad muna tayo dito sa mga asinda ng mga Celestino. <laughs>
Walang walang naniniwala.
Orange ito, ayun, bukay, ano, medyo ka na, oh, at may niyog na eh.
Huwag yan.
Yun o, yun o. Yung ko na.
Yan, masarap yan oh.
Gango na yan, gango na.
Paano mo nasabi?
Ano sabi?
Ayan, nangunguha ng pinya. Ano yung baka yung kakuha ni ko na. Ni Nance. <laughs> Maasim.
Yan ang magandang lagay ng manok sa taas.
Ay, basta tubagan yan ni Oreo.
Dahil nasa mga puno-puno na yan ay. Isang manok yan ay.
<laughs> Reklamo sa Maestro, tunaw na lang ilo. <laughs>
Sabi ni Zoro. Eh, pag may dami dadaanan dyan, tigil. Hop, ayun na, tigil na.
Yan, lahat na nakikita nyo, kay Maestro Oreo yan.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Kung ayaw nyo matulog, magpatulog kayo!
<laughs> Yan ang asinda ni Maestro Oreo.
Pakita mo kung paano magpasiking.
Oo.
Diba?
Oh, yeah.
Papakita ka, oh.
Apak.
Ito po. Tutorial.
Baka may bunga ng iba. Nagbibinta pa sa
Tutorial po ng pagkakuha ng karit ng site.
Mga bago pala.
Yan po, pagkuha ng karit.
Iya. Wala pa yung tingin-tingin.
Ah. Parang tatari. Parang tatari.
Wala nga bunga.
Alin dyan, Manoy, ang mura?
Sino po ang tari?
Wala pa ang bunga yung iba.
Wala pang bunga.
Sino nalaban? Ito po ang tari.
Karit.
Matinding tari ito. Sino yung sipat na sipat ito?
Ayan. Tigas na yan.
Ano?
Ayan ang buko.
Laban.
Ito?
Boss!
Oo. Ay, hindi.
Boss Eric Rubia.
Iloy. Ano siya?
Boss, 22 ka na. Ang gandang tari ito. Inaanak mo magtatari. Oh, sino mo, boss?
Ay, mga kayo magbaray-baray dito ng ano, pagba ng manok ano?
Hindi man, boss, mapatay sa kuan. Sa kalawang naman. <laughs>
Alin? Ba, hindi. Hindi ano sa'yo. Hindi ko naman wala pa naman buka ng bunga yan.
Ay, may mga nara di.
Bumili ka na, Boss Kaido.
Ano na, hindi ka marunong sa mga ganyang kanay.
May mga nara pala dito ay. Oh.
Jeng, ako.
Tinginan.
Ay, nara, mga kamigo.
Oh.
Ayan, saktong-sakto yan.
Oh, ayos magtari.
Dito! Uy!
Baka makuha yung ano.
Duman Isa muna.
Oo nga, isa nga lang.
Ay, maliit pa yan. Hindi pa yan, kon.
Ano nga ito?
Kaliit pa lang sa mapaw.
Aba, yung katawan ng iyong tinitira.
Sakto yan, sakto yan. Oo, doon pa.
Ay, pera.
Uy, kuha na, Boss Kaido.
Guys, kita mo guys?
Guys.
Isa pa lang. Ay, dati po ako'y taga-bundok. Eh, pero ngayon, hindi naman po sa pagyayabang, nakabili na rin ng kunting lupa. Bili na rin ng kunting lupa. Bili na rin ng kunting lupa. Bili na rin ng kunting lupa.
Plano ko pong gawin manukan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ipakita mo, iganayan mo.
Ayan o guys, yan. Pero wala pa akong, may budget na pero kulang pa.
Kulang pa.
Eh, kunting pag nagbunga, baka makabili ng gagamitin.
Sino kasosyo mo? Sino kasosyo?
Si Kaido. Ayan.
Sosyo daw wala na eh. Bigyan ko na siya ng 10 million.
Anong sana?
Boss Oreo kami kukuha ng material. Gago! At para maganda ang kana.
Ayun, sakto pala.
Oh, ayun.
Ay, ka na dyan!
Ayos.
Pauna ko naman.
Tama, nauho tuloy. Awa.
Lalaki mo naman.
Oo nga, lahat eh.
Dinali na ng mga mainday oh.
Ayos pala hindi, yung mga tira din yung mga
Eh, dating taga-bukid.
binabail ako.
Wala nga, tigas yan. Isa-isa lang.
Hindi yan pagkawit.
Padaplis ang kawit. Padaplis ang kawit.
Oh.
Uy! Yuy!
Mukhang drag.
Puta. Yo, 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 yo. <laughs> Ayan, shoutout sa may nag. Ayan. Oo.
Dandan na, dandan. Ako ang kukuhan. Ako. Yan, sige. Sige, ikaw na.
<laughs>
Yan, sige. Alam mo na itak.
Ayos na yan, ayos na. Sakto lang yan. Yan ang katamtaman talaga. Ito ay pangkunay, pansalad na ito eh.
Katamtaman dyan, Iking, yung isa, yung nandyan na. Nakaharap sa'yo dyan.
Hindi, sakto na ngayon. Gango na yun. Kabila. Pangsalad na yun. Madali mabusog. Pag ganyan.
Hindi masarap pag
Okay, okay. Yeah, sambuig. Talagang dasik na dasik kayo. Ah.
Up.
Ano kaya ko nito?
Ito ba ang matamis ang parot? Ito ang matamis ang ito ang matamis ang
Yan, tama na muna yan.
Hindi, matamis oh. Kulay pula.
Ayun, yun. Yung matamis muna ilagay mo.
Kayo, kayo.
Dali.
Pero may asukal naman dito.
Ay, may dala kaya nga may gatas ay. <laughs> Tumamis yun sa gatas ay. Kaya nga bumili gatas kayo.
Masarap ito dito, parang ano yung parang nasa tubig na Ano?
Yun
Sakto, no? Ay, nagbablog ka pala. ChrismarTV po. Ito pong nakikita nyong kuan.
Hindi pala kayo nagdalang itak, ano?
May
Hindi nga, alam namin ito na kayo.
alam ni paring Port, may history ito. Dito si Oreo, nung pagkabata ni Oreo, dito siya nagtumimina. Kuan, siya nagkuan itong mga niyog. Yan po yung aming boss, oh. May history po siya dito ay.
Isa pa.
<laughs> Ito. Ayan.
May yung likod mo ha, baka mahagip.
Ano ba?
<laughs> Mataba-taba yan. <laughs>
Pero mura na pata.
Ay, may laban pa naman ah. Sino kalaban? Si paring Gama.
Mura lang yan.
Dalawa isa, dalawa isa.
Wala sa. Matanggal ang labang nito.
<laughs> Ala.
Lapit ng court, lugi ako.
Wala, basta whole court nga. Court man yun. Ang masama ay isang ring at hindi whole court.
Kahit isang ganyan lang oh. Nandun agad.
Ah, bangaw. Dalawa isa. All court pa.
Kulkur. <laughs>
Bigyan mo na pera.
Walang court ko ano.
Ah, mata, pero all court.
Hindi matutuloy yan.
Ay, puro ambog lang pala. Ambugan lang pala yan. Kwento.
Hindi maglalaban.
Madadagdagan na ang over mo.
Nagsin ka sa akin kagabi ah. Bahala ka dyan oy.
Igagapos kita doon. Allergic ka pala, boss, dito sa mga gantong pan, bundok.
<laughs>
Sinamok. Sinamok yan, makati yan.
Pati ng kuan.
Hindi kita igapos doon.
Mga piga. <laughs>
Aba, hindi naman buko ang pinunta mo, eh, email. Aba.
Matigas na pala yung una, ano?
Oo, yung ano pa ay.
Tigas nga.
Tama lang yan.
Yan ay pangbuok ko na eh. Pang salad na yan.
Salad.
Maglalakad tayo, malayo-layo ito.
Pero tama lang yan, may gatas naman.
Mm.
Hindi man mainit. Masarap nga yung maglalapababa dyan.
Ayan.
Ito, oh, tamasi. Oh, makakuha kaya. Makuha natin. Kamansi, saan kayo nagluto dito? Oo, dito.
Oh, binabati ko yung mga taga Polangui dyan, oh.
Ano?
Nandito na kami sa Catanduanes.
Ito, may wala yung biyahe.
Gaya lang ang nakuha namin at medyo wala na mga bunga yung ibang Niyog mga kamigo. At kagaling na sa kuprahan din. Narbis na.
Up. Kado. Mabagsakan ka. Kulang pa ito. Dami tayo.
Kakari ko para sa'yo.
Inakyatan mo.
Taas na. Ayun na to.
Pataas, pataas.
Ayos. Hindi ko na kaya to.
Oh no!
Sana ito.
Taas na eh.
Taas.
Talbot ako dito.
No, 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 no.
Pataas na rin. Oh. Pakita mo, dito mo. Sobrang taas oh.
Gago!
Uy, tatalo na ako. Ay, ay, ay.
Oh. Oh.
Putang ina.
Mamura.
Ayan. Oh, sir.
Sana all.
Sarap. Teka,
Guys, una na si guys.
makakatalon ba kaya?
Tama na.
Oh.
Boss Kaido.
Boss Kaido. Wala ko naman. Hindi masunod ka naman.
Hindi ka hiniling pero dumating. Nabigay mo ako sa isang tingin.
Kadami namin picture dito doon sa taas. Doon sa taas ang maganda, yung kita yung dagat.